Pera doon. Nasaan galing yon? Eh di galing yan sa nagsuporta sa kanila from the bad capitalist. Hoarders, smugglers ba yan? So yun yung problema. Hindi natin matapos itong ating problema dito sa ating bansa kung hindi natin titingnan ang detailed analysis opinion assessment nito. Wala tayong ibig sabihin dito na masama. Ang gusto natin dito ay ang ikabubuti ng ating bansa. So ang nangyari, na-resurrect yung drugs outlet, drug proliferation, hoarding and smuggling. Wala nga eh. Tingnan mo, ang Quintacom, wala nga nagawa, di ba? Pagdating dyan sa hoarding and smuggling, manipulate economy. Siyempre, kailangan nila yon. And then establish their own cartels. Etong tatlo na ito. So, ito yung, ang unang syndicate is the syndicate of uh, deceitful and corrupt politicians. Hindi naman lahat ng politicians. Then, the syndicate of the bad capitalists. Ito na yon. Then, ang C N N na. Ang syndicate ng uh, C N N. C P P, N P A, N D F. Ano yan? So, recruit, mobilize. Kailangan nila mag-recruit and mobilize. Anti-B P and F P R R D campaign. Ginagawa nila yan. Nag-instigate sila ng discontent sa society, sa ating lipunan. No? Uh, nag-uudyok sila ng discontentment, gulo, and everything. Nag-instigate din sila ng political chaos. Ito ngayon nakikita nyo, sila man nag-instigate dyan. Eh, di ba, yung pag-instigate dyan sa, sa ating administration or sa dyan sa Congress, sa House para uh, imbestigahan itong uh, V P at saka si former President is instigation nila yan. Alam natin yan. Pero nagpagamit kasi ang House at saka yung ibang side ng admin. Doon nagka-problema. So anti-politicians, then go anti-U S, anti-government na ang kanilang magiging campaign. Pero kung makikita mo, since they are communism, communism ang kanilang gusto mangyari, automatically pro-C C P ang mga yan. Pro-Chinese Communist Party mga yan. Why? Because pag na-invade tayo ng China, sa kanila yan ibibigay ang pamamahala ng ating bansa. So in the end, nakikita natin na meron silang roadmap and timeline na sinusunod. Kaya pakuya-kuya-kuya lang itong C N N. At the end, in the end, sila ang makikinabang ng lahat ng ito. Sila ang hahawak ng ating bansa. Pag hindi tayo magising, hindi tayo tatayo, hindi natin aayusin ito. So kung titingnan natin si F P R R D at saka ang grupo niya, ano lang meron sa kanya? Political machinery, popular support, information machinery, and then yung concerned citizens. So kung titingnan mo, lopsided masyado. Itong lahat ng ito dito, eh nagkaroon ng parang unholy alliance, no? Para i-defeat itong grupo, para talunin itong grupo ni former president at ang kanyang grupo. So yun ang lumalabas niyan. Okay? That's the detailed analysis opinion assessment or D O A. So in short, Tanungin, how the Dutertes are attacked. O, detailed analysis, opinion assessment, paano sila inatake? Kung pinakita natin doon kanina na itong uh, tatlo na ito na syndicate, giant syndicate, yung three Gs, paano nila inatake itong uh, grupo ni former president at saka ng V P? Ito. How the Dutertes are attacked. Okay, one, forms of attack. Ito na, Quadcom. Cyber propaganda, info ops. So nakita mo, marami ding hin, ah, nagamit nga ang pati ang mainstream media eh. Nagamit din ang ibang mga ano, ilang ilang mainstream media, ilang uh, ilang uh, vloggers nagamit para sa cyber propaganda, no? Weaponization of law. Ito yung kinetics operations. Kung nakikita mo, nagagamit nila ang weaponization of law. Nangyari yan doon sa K O J C eh. Nangyari din yan ngayon kay uh, uh, Congressman uh, itong Congressman Gomez. Ano? Congressman Gomez, nung isang congressman diyan na nag ano, nagsalita lang ng pabor, eh ngayon may kaso siya. So ganito ang ginagawa eh. Which is hindi po maganda yan, hindi po magtatagal yan, and there will, there will always be a time for reckoning. Kaya wag na wag nyo nang gawin yan kung ako sa inyo. You have to think twice again. Now, financial constraints of allies in house. So yung hindi bibigyan ng pondo. Kaya lahat ng mga member dun sa house, kahit kakampi pa ng mga Dutertes, eh tahimik, tahi yung bibig. Eh takot eh. Ano ba? O, so, Pogo, China's issue, betrayal issue. Ito yung kanilang ginagamit at saka ito yung O V P Confidential Fund. Po, so anong bang target nila dito sa O V P Confidential Fund? It is to fix the V P na hindi siya makagalaw. Kasi may, may kaso na sa'yo eh, may kino-question na ang credibility mo dyan. Paano ka pa makagalaw? So kumbaga, eh, inatake ka na, ang magagawa mo lang, mag-defend ka na lang ngayon. Hindi ka na makapag-offense masyado. So, it is to fix her. Yung O V P Confidential Fund actually is nung nakaraan nating, uh, yung ating nakaraan na vlog or content, pinakita natin doon na itong O V P ay malamang na frame up. Why? Because nag-request siya. Di ba nung time na yun, unity team pa sila, okay pa sila, twenty twenty-two yun eh. Nag-request siya ng pondo ng confidential fund on October, pero ni-release December and eleven days na lang bago i-clear yan. So, hindi ba ang tawag doon is frame up? Try to imagine, kahit anong sabihin mo. Kasi una, if you requested for something for confidential fund on that month, kailangan mo nang gamitin yon. Eh since wala ka pang pera, o hindi pa dum- uh, no, hindi pa dumating yung pondong hinihingi mo, pwede mo nang gastusan yan. Kasi pwede mo naman i-clear pagdating ng pondong hiningi mo kung ibibigay. Eh binigay nga, ang problema, yun ang ginamit na pansilip. Anong tawag doon? Frame up. So mga kababayan ha, yan lumalabas. So ang next, ito rin ginagamit ang Pogo, China's W P S issue As a betrayal issue laban doon sa former president. Pero titingnan natin yan, no? Oh, possible counter-attack naman ng mga Duterte sa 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 ano sa mga sa three Gs, no? three Gs na lang gamitin. Expose corruption, deception, et cetera. Kung nakita natin, no, in-expose nung B P itong uh, corruption and deception, medyo nataranta din itong uh, three Gs, no? three Gs kasi yan magkasama. So social media, deadlock sila diyan sa social media, pero behind siya sa mainstream media, no? Behind sa mainstream media itong uh, grupo nila B P. So lawyers, itong weaponization of law kasi, eh lawyers naman itong V P at saka former president, kaya walang problema. Ang inatake, eh yung allies. Yun ang naging <laughs> problema nila, no? Ako nag-ano lang, ah, ah, oh eto, fair observation ito. Wala itong pabor-pabor. We are trying to give you the detailed analysis, opinion, and assessment of the situation. Walang pabor-pabor, okay? So, tingnan nyo mabuti. So, ang nagka-problema ang mga allies ng B O V P. Na financial constraints, uh, no, very few allies fighting back. So, konti na lang ang mga alyado nitong B O V P at saka ng former president na fighting back against this uh, ano, three Gs. Ang karamihan nagbalimbing pa. So, eto na. This is the lessons learned to the V P and the former president. Na dahil eh, pinagbigyan nila yung mga, mga ano na ito, mga politicians na ito, ay ngayon pinagbabalimbingan sila. So, maasahan nyo ba ang mga politicians? Nang, uh, hindi naman lahat ha, may mga ano naman, may mga loyal din. Pero normally, siyempre kung nasaan ang pera, nandun yan. Yan na nga eh, ang party system is malaking problema yan. And that's why nakita din ng uh, O V P na iniwan din siya lahat ng kanyang mga, mga kaalyado, mga kapartido. Tingnan mo ngayon kung naan, siya na lang halos mag-isa. Iilan na lang yung mga gustong magdepensa sa kanya nun sa Kongreso. No? Pero wala, wala ring nagawa <laughs> kasi matabunan ka rin. Uh, outvoted ka rin, ang sabi nga ni uh, ng ating mga kasama na tulad ni Sir Dado Enrique, no? So next is yung most dangerous course of action ng O V P at ng former president is to gamble their political capital. Ito yung problema, no? Pag nag-gamble yan ng kanilang uh, political capital, malamang magkaroon tayo ng gulo, no? So yun ang ating inano. Kaya pinapakita natin dito kung anong pwedeng kalabasan in detailed analysis, opinion, and assessment. Walang pabor-pabor. Okay, ito. W P S fiasco, pwede nilang gamitin ang West Philippine Sea fiasco. Paano? So titignan natin, ito po. Ito yung detailed analysis, opinion, assessment, no? Yung O V P, makita natin, no? O P House, oh, ito.
Dito sa O P, meron niyang bloated na one hundred seventy-five billion at saka twenty-six billion na A C A P S A I C S para sa P I noon na napunta yan sa D S W D umano, pero ginamit din naman nung mga taga-house, no? Ganon din sa D P W H. So ang tawag doon is insertions. Yun yung insertions, pero hindi natin yan isama ngayon kasi hindi natin alam kung sino ang mag mananagot dyan, no, sa insertions na yan. Pero ang sabi naman ng D P W H, eh, na-clear na nila at saka yung D S W D. So tingnan natin. O, tingnan natin ha. O ito, one hundred twenty-five million yung inaakusahan dyan sa O B P. Samantalang sa O P, meron ding disallowance na twelve point six billion, walang investigation, walang nag-akusa. Sa House din, may twenty-eight point six billion na ang ginagamit lang sa pag-clear is resolution number ten. Liquidation by certification, which is not consistent with the Republic Act ninety-one eighty-four. So, nakita nyo ba? So, na, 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 nakikita nyo na po mga kababayan, di ba? Ang liit-liit nitong dito sa O B P, pero yan ang iniimbestigahan. Ang laki na nasa O P, twelve point six billion, tapon na tapon, wala pa nga eh. Butal pa lang nitong twelve point six billion, wala na yun, no? Yung, yung one hundred twenty-five million ng O B P. Dito sa House, twenty-eight point six billion, butal pa lang, wala na yun. Eh bakit yun ang pinag-initan, etong dalawa hindi? Ha? So naintindihan nyo na ako na bahagi talaga yan ng three Gs ng deceitful and corrupt politicians. Diyan lumalabas ha. So lumalabas yan. Ay, sige, kung gusto nilang magalit, magalit lang sila. Eh ito naman ay detailed analysis, opinion and assessment. Bato-bato sa langit, ang magalit, eh magalit ka na. Kasi totoo, eh tinamaan ka. Eh pag may umalma dyan, eh yan na yung may gagawa niyan. Isa na yan sa miyembro ng mga deceitful and corrupt politicians. Hindi lahat ng politicians, ha? Okay. So yung flood, five thousand five hundred flood, flood control projects na di umano ay may two hundred forty-five billion ito na, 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 ano, na fund. Eh nangyari ito sa zona ng presidente, pero nagkaroon ng tatlong uh, uh, Tropical Storm Carina, Tropical Storm Enteng, Tropical Storm Kristine, yung latest, at saka itong Leon, eh lahat yan. Wala eh. Di ba? Nakita natin, meron talagang problema saan napunta ang pera. Tapos ang hilig ng congressman nitong taga Bicol na i-deflect, no? I, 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 ano, i-deflect yung uh, issue away from him, ituturo niya yung iba doon sa political uh, opponent. Tama na siguro yan. Ang, ang, ang ano natin dyan, no? Sinong gagawa niyan? Yan na nga ang problema eh. Kaya ang mga tao kumukulo. Okay? Kumukulo. Dahil walang nagbibigay ng tamang uh, accountability sa mga taong yan. Okay, next, tingnan natin ang detailed analysis and opinion assessment of the West W P S issue. Tingnan natin ang previous administration, then former admini- and current administration. No?